Okay guys, magluluto po tayo uli ng bulanlang po ngayon ng kamay kalabasa. Ayan po, maghanda po kayo ng bawang, sibuyas. Ayan, yan lang po ang ano, at gigisa po natin yan. Po, kalabasa, okra. At pagyak din po kayo ng talong. At ito po, magluluto rin po tayo ng itlog na may isda. At yan po, luluto po natin siya prito. Prito naman po yan. Okay. Let's start! Okay guys, simple tutorial lang po tayo. Ayan, nakatalbog na po ang ating bulanlang. Lalagay nyo na po siya lahat. Simple tutorial lang po yan. Pagkagisa ng bawang at sibuyas, ayos na po siya. Ilagay nyo na po lahat ng talong, at ampalaya, kalabasa, sitaw, okra. I-ano nyo na rin po siya. I-sabay, sabay-sabay na po rin po siya. Tapos lagyan ng sabaw. Hintayin nyo lang po kulo, kumulo. Tapos lagyan, lalagyan na po natin siya ng bagong. Yan po ang ating bagong na ilalagay mamaya. At ayan na nga po, kumukulo na. Malambot na po siya. At mamaya po, hanguin na po natin. Maluluto na po siya. Ayan. Tignan nyo lang po kung malambot na ang sitaw at mm, kalabasa. At pagka malambot na po siya, okay na po siya. Okay na. Simple tutorial lang po tayo ngayon guys. Bulanlang.